Sinalakay ng mga armadong lalaki ang magkatabing tindahan ng mga alahas sa Cebu City. Napaiyak pa sa takot ang mga customer habang nililimas ng mga kawatan ang aabot sa fourteen million pesos na halaga ng mga alahas. Ang pagnanakaw na yan, nasa pool sa video sa Frontline Report ni John Aroa.
Marami-rami ang namimili sa tindahan ng alahas na ito sa Carbon Public Market sa Cebu City alas onse kaninang umaga. Tumitingin ng alahas ang ilang customer nang biglang may maririnig na mga sigaw. Dumating ang tatlong lalaking armado ng baril. Pinadapa ang mga customer at nagtitinda habang maririnig ang iyak ng mga tao. Dalawa sa mga suspect nakasuot ng helmet. Pumasok ang mga ito sa jewelry shop at nilimas ang mga alahas sa estante. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikita ang dalawa pang armadong lalaki na nagsisilbing lookout. Ang isa sa kanila, inagaw pa ang bag ng isang customer. Matapos magnakaw, agad umalis sa lugar ang mga suspect sakay ng motorsiklo. Aabot sa sampung milyong piso ang halaga ng tinangay ng mga suspect. Di rin nakaligtas sa mga magnanakaw ang katabing jewelry store kung saan apat na milyong pisong halaga ng alahas naman ang tinangay. Nangyari yan ilang metro lang ang layo mula sa Station five ng Carbon Police Station. May police outpost din malapit sa mga jewelry store. Yun nga lang, mga intern daw ang nakatoka ng mga oras na iyon. Posibleng pinag-aralan din ng mga suspect ang galaw ng mga otoridad bago isinagawa ang krimen.
Mabilis yung pangyayari, no? Ah, in fact, paglakad ng uh, pag-alis ng beat patrollers namin, saka pumasok. May mga beat patrollers kami dito, uh, saka pagpasok na pag-alis na. Nang umikot kasi yan every ano eh.
Nagsasagawa na ng hot pursuit operation ang Cebu City Police. Tukoy na raw ng mga pulis ang isa sa mga suspect pero hindi muna sila nagbigay ng karagdagang detalye habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.